Ah, mga idol, mamimingwit na naman kami. Yan. Tutok dito. Ito mga idol, yung aming mga idol, ito yung style na panghuli namin mga idol.
Unsa ko gani?
Oh. Lagyan lang ng, ng ano yan oh. May nahuli tayo mga idol oh. Tapos dito ilalagay yung ano, pamingwit. Kitang ang tawag dito sa amin sa Bisaya guys. Yung bulate sa lupa mga idol, yung aming pain. Tapos
Ito na yung unang huli namin mga idol, unang uh, uh, pang tibaw, unang tibaw sa aming uh, kitang guys.
ito yung mga idol oh, dito may gumagalaw. Ito. Malaki-laki ito guys. Ay, may gumagalaw na naman mga idol oh. Sunahan. Ito, ito guys oh. Ito pa mga idol oh, mayroon tayong nahuhuling ano, patdan. Ito. Tanggalin yung kanyang ito, ito pa, may gumagalaw dito mga idol. Paano natin baka makawala pa. Ito. Uy, uy, dyan. Patdan ka rito. Ayan po Ay, mga idol, ah, mga dalawang ah, ano na lang namin. Tibaw ba? O parang ah, titingnan kung may huli na. Ito yung huli namin mga idol, oh. Yan, ipakita natin sa yan guys. Yan, yan mga idol ang aming huli, oh. Yan, das makita to mamaya pag nasa lagayan. Nasa ano kasi to, sa kubag. Yan mga idol. Yung huli namin. Maya maya uwi na rin po kami mga idol. Yan. Ayun mga idol, naliligo muna kami guys. At mayat mayat konti uwi na mga idol. Ligo na yung mga anak ko guys. Alas singko trenta na. Amin nang iimisin yung aming kitang, yung panghuli ng isda para maya uwi na. Ayun mga idol, ito na lahat yung aming huli sa pagpamingwit mga idol at kitang. Yan, mga dalawat kalahating kilo din. Yan guys, yan may maiulam na kami. Yan. Yun lang mga idol. See you next videos ni Boholanong Mensahero mga idol. Bye bye guys and God bless po sa ating lahat.